At ang mga nasasagap kong mga haka-haka, ayun na nga po. Para hindi matuloy ang rally, eh baka may posibilidad na mag-martial law. Na sigurado po ako, siguradong sigurado ako, na gaya ng nangyari sa South Africa na ang martial law ang dahilan kung bakit na matatanggal na ang presidente, na-impeach at tuluyang na matatanggal at ngayon eh mukhang maaaresto na ng kapulisan, no, dahil hindi siya sumusunod sa utos ng Constitutional Court. Kasi doon sa Korea, ang didinig ng impeachment, kapag na-impeach ka na, yung kasong impeachment, hindi Senadong didinig, kung hindi yung kanilang Constitutional Court, yung kanilang Supreme Court. Sa akin, mas maganda yung ganyang sistema. Kasi mga abogado at bihasa sa batas ang didinig ng kaso laban sa presidente, lalo na kung ang issue ay dapat siyang matanggal by way of impeachment. No? So, tingin ko, pag ginawa yan ng administrasyon na mag-rally para lang hindi matuloy ang 13th, eh yung pag-o-organize kasi ng rally na ganyang kalaki, hindi biro-biro yan. Yung organization niya, yung mobilization niya, nangyari na yan ng isang taon pa, nung 2024 pa. At ngayon, ang alam ko, ha, may personal knowledge ako na yung mga kliyente ko, na may mga bus companies, tuwan-tuwa kasi by the hundreds na umupa ng bus ang Iglesia ni Cristo para dito sa Metro Manila, no? At nangyayari yan sa iba't ibang parte pa rin ng Pilipinas. So ibig sabihin, organisado na tayo para sa 13. At kapag sila ay nag-martial law, organisado na tayo para labanan yung deklarasyon ng martial law. At gaya ng nangyari sa South Korea, baka lalong mapabilis pa na maengganyo ang militar na tugunan ang kanilang obligasyon na protektahan ang taong bayan.